Hello, uh, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. Okay, ano bang gagawin mo pagka nagka-eclampsia ang uh, yung kambing? Eh, gaya ng nakikita nyo sa video, uh, sinuswero ko yung uh, kambing. Binigyan ko siya ng antibiotics, saka ng uh, vitamins sa swero niya. La lactated ringer solution ang binigay ko kasi hindi na daw kumakain yung uh, kambing. Bali kasi yung eclampsia, ibig sabihin na uh, kulang siya ng calcium. Karaniwan to sa mga bagong panganak. Uh, latang-lata siya kasi kulang ng calcium ang katawan niya. Yung calcium kasi ay napaka laking part ng muscle para ito ay makapag-function. Ngayon, kung mababa yung calcium dahil sa eclampsia, eh, nangihina yung uh, kambing tapos hindi na siya makakakain. So, sinuwero ko yung kambing, binigyan ko ng antibiotic, vitamin, saka syempre, uh, calcium. Binigyan natin siya ng calcium, pinadaan natin siya sa I V. Okay, so after two to three days, naka-recover na yung kambing at uh, balik siya sa pagpapastol, sa pastol. Okay, so yun ang pwede yung gawin pag nagka-eclampsia ang inyong uh, kambing. Pwede namang D I Y kung alam niyo yung gagawin niyo. Nasa bote naman yung kan eh, yung uh, dosage. Okay, kung hindi niyo kabisado, dalhin niyo na lang sa doktor. Ito po si Doc Bernie, Gandang Hayop sa umaga.